Okay, yo mga kababayan. Happy Sunday pong muli. Balik po tayo. Mayroon pa rin po tayong isang topic na tungkol pa rin po sa ating mahal na Pangulong BBM at nitong mga tentasyon dito sa Bicol. Ang tentasyon eh, napakasamang ano nun. Tentasyon ng mga taga Duterte camp. So ano naman po itong, ang dami nilang pinagagawa na mga pampagulo sa utak ng ating Pangulo. Ito na naman, nagsalita po itong Attorney Panelo na kesyo sila, according daw kay Maudigs Digong Duterte, eh, minumungkahi, nirerekomenda nila ni ex-President Duterte, ni Panelo, sila na mga intelektual dyan sa Duterte camp. Intelektual ah. Oh, intelektual man kasi abogado, mga abogado mga to eh. Kaya intelektual sila. Yun nga lang, ang mga intellect nila ay ginagamit nila sa mga kasamaan. So ito nga po, ina-advise daw po, iminumungkahi, indirectly talking to the president, indirectly, iminumungkahi ni former President Rodrigo Duterte kay Pangulong BBM na magpalit daw ng gobyerno. Gawin daw na revolutionary government. Anong klaseng advice yan? Magpalit daw. Gawin na daw ni Bongbong Marcos na revolutionary government ang Pilipinas. Bakit? Bakit nila to sinasuggest kay Bongbong Marcos? Unang-una, ano ba ang revolutionary government? Dati noon, medyo na-touch yan eh. Mayroong nagbulong-bulong noon sa panahon ni Duterte, bulong-bulong sa kanya na gawing Gawin na daw na revolutionary government yung ating constitutionally based government ng bansa natin. Pero gusto rin naman sana ni Duterte yan noong araw. Kasi masyado siya magiging powerful. But then, buti nakapag-isip-isip naman siya. Hindi niya pinatulan kasi alam niya na yun mismo ang magpapahamak sa kanya. Alam niyang makakapagpahamak sa kanya, pero ngayon po, inirerekomenda niya kay Bongbong Marcos. Ano to? Para niyang ipinapasubo yung Pangulo. Ano ba ang revolutionary government? Anong itsura nito? Narinig ko to kay ano eh. Nito kay mayabang na retired PMA year, yung nag-ingay dyan sa vlog niya sa social media. Yung naghikayat ng mga military at pulis na magkudeta, patalsikin si Bongbong Marcos. <clears throat> At sinabi pa niya na, I am withdrawing my support to President Bongbong Marcos at ang presidente ko ngayon ay si presidente na ang tawag niya, President Sara Zimmerman Duterte. You are now my president. You can dissolve Congress, the House of Representatives, both the House of Representatives and the Senate. At ikaw na, sarili mong batas ang paiiralin. Imagine, ano yon ang revolutionary government? Dictatorial. Parang ano, totalitarian. Hindi rin naman, parang martial law, pero hindi naman martial law. Revolutionary. Sa revolutionary government daw, wala nang constitution na susundin. Ang batas po, yung Pangulo mismo. Siya ang gagawa ng batas kasi wala nang Senado. Walang Kongreso, walang Senado, walang legislative. Meron lang po, mayroong military, merong may Supreme Court. Hindi naman tatanggalin yung Supreme Court, hindi tatanggalin yung military. Ang pinag-merge lang po, yung executive at yung legislative functions, branches of government na Pag-iisahin, mapupunta sa iisang tao, doon sa Pangulo. So si Pangulo, siya yung legislative, tagagawa ng batas, siya pa rin yung mag-execute ng batas. So kung ano ang maisipang batas gustong ipatupad nitong magiging Pangulo ng revolutionary government, yun ang batas. Walang constitution, walang mga lawmakers. The lawmaker is the president himself or herself. Ito si Dado Clemente pa ang nag-utos nito kay Sara Duterte. You can now, you are my president now. You can now, you can do what you want. You can dissolve Senate, you can dissolve Congress. You can do whatever you want. Yan ba? Kung hindi ba naman giring-giring itong Clemente na ito? Sira ulo? Well, ang magiging kapareho po niyan, eh yung parang panahon noon ng mga kingdoms. Yung mga hari, di ba? Yung ang batas ng hari ay di pwedeng mabali. Yung batas ay yung hari. Kung anong gusto ng hari, yun ang masusunod. So yun ang gusto ni Clemente. Kay Clemente ko yan narinig. Revolutionary government. Tapos ito ngayon po, alam nyo, ang isang backlash nitong revolutionary government, since wala itong sinusunod na konstitusyon, do you think yung military susunod sa presidente? Presidente na diktador ng presidente ng revolutionary government? Pwedeng hindi sumunod ang militar. Bakit? Kasi yung militar, ang kanilang function, ang kanilang duties and responsibilities ay nakabase po sa Constitution. Di ba la? Eh kung walang Constitution, at because of that Constitution, nakalagay sa Constitution na the President in a constitutional form of government, the President is the commander-in-chief ng armed forces.
Kaya ang boss ng military, the president, na kailangan nilang sundin ay nakalagay sa constitution. Pero kung wala namang constitution na magbaback up sa powers ng president, so nasa military yan kung susunod sila dito sa presidente ng military government o hindi. Dahil hindi naman nakaayon sa isang constitution, dahil walang constitution. So anong pwede pong mangyari? Dahil nga sa ang batas, ang tagagawa ng batas, eh yung presidente mismo, eh kung puro mga kabalbalan na batas ang gagawin niyan dahil si Sara ang uupo na presidente ng revolutionary government according to Dado Clemente. Hindi ba't yung mga tao magagalit? Magagalit ang tao. And then, pag nagalit ang tao, bakit? Yung mga militar may utak din yan eh. Wala silang duty, wala sila pong obligasyon na sumunod dito sa presidenteng ito. Dahil wala namang batas na nagbaback up para sumunod sila sa presidenteng ito. Hindi, itong presidente ito ng revolutionary government, hindi po siya commander-in-chief ng armed forces. Sino may sabi na siya ang commander-in-chief? Siya lang? Dahil siya lang ang gumawa ng batas. Wala nga ang constitution eh. Yan po ang ibig sabihin ng revolutionary government. Walang constitution, walang batas. Ang gagawa ng batas, yung pangulo, yung leader. Kaya paano susunod po ang military? Susunod ang military kung gusto nila, kung ayon nila. Paano kung hindi na rin nila nagugustuhan dahil umaalma na rin yung mga tao? O di ba, yung taong bayan plus the military, o di patatalsikin nila yung pangulo. Di ba? So ito po ang gustong mangyari nila Panelo, nila Duterte, kay Bongbong Marcos. Inuudyukan po nila na gawing revolutionary government ang bansa natin, ang gobyerno natin. Gusto nilang ipasubo yung Pangulo.
Uudyukan nila na gawing revolutionary government at kapag revolutionary government na sa ganitong setup na hindi na niya hawak, hindi na niya mapapasunod ang military at ang susundin ng military sa sitwasyon natin ngayon eh si Duterte. O di ang dali-dali nilang matutupad yung gusto nila na patalsikin nga si Marcos. Dahil taong bayan na mismo magagalit kay Marcos. Dahil para nang talo pa yung martial law eh. Plus yung mga militar na hindi na nila titingnan na commander-in-chief yung President Marcos at uudyok-udyok ka na naman ni Duterte itong mga militar at mga tao, o di parang kuto na lang yan si Bongbong Marcos na titirisin nila. Pagtutulong-tulungan nilang tirisin. Inilalagay niya sa ano eh. Inilalagay sa alanganin yung Pangulo. Ano man ang tingin nila dito sa kay Bongbong Marcos? Ganun kabobo? Uudyukan ng gawin mo ito na alam naman na ikakapahamak? Talagang ang trato po, dito natin makikita na itong si Duterte at itong mga kampo ni Duterte, ang tingin nila kay Bongbong Marcos ay parang totoy. Parang batit na kayang-kaya nilang anuhin, manipulahin. Na para bang, oy, Bongbong Marcos, gawin mong revolutionary government. Ikaw ang masusunod. Ikaw lahat masusunod. Ikaw tagagawa ng batas, ikaw din ang mag-execute. Okay, di ba? O kung tatanga-tanga man yung Bongbong Marcos, ay oo nga no. And then, pag nandun na, oh, di ba? Ginagawang uto-uto po itong Pangulo natin. Inuuto, ipinapasubo. Yamang gusto pala niya ng revolutionary government, bakit hindi niya ginawa nung araw, nung siya ang nakaposisyon? Alam naman natin na binalak niyang gawin yan. May nag-udyok sa kanya eh. Mga kaibigan niyang, mga suportadores niyang, mga baliko din ang utak.
And he toyed with the idea. Kaso naisip-isip niya, teka, mapapahamak ako nito. Oh, kung alam mo na makakabuti pala, bakit hindi niya ginawa? Siya pala ang may gusto, hindi niya ginawa. Magagawa niya yan ganyan kapag sila na uli ang nakaupo. Si Sara ang nakaupo. But then, even si Sara, or si yung anak or yung tatay, kung yung tatay nga hindi niya ginawa, bakit niya ipapagawa sa anak? Na alam niya ang magiging resulta. Ay kung sa bagay, madali kasi niyang hawakan sa leeg yung mga militar. Eh ngayon nga oh, kahit papano hawak pa rin. At marami yata sa ating mga uniformed men na nadadala sa suhol. Dahil hindi ko sinabing lahat ah. Mayroon. Dahil ako mismo nakausap ko ang isang military na nadestino dito nung pumutok ang bulkan. Diyan, checkpoint sila dyan. Nakausap ko na ang laki talaga ng <clears throat> utang na loob na tinatanaw nila kay Duterte. Kaya kapag tumakbo daw na Pangulo itong Sara Duterte, susuport sila. Nasa likod ng Duterte ang military. Kaya pwedeng manalo nga sa 2028 kung makakapagkandidato pa. Kasi talagang tinatanaw na utang na loob ng mga military po yung pagdodoble ng sahod nila. Sinagot ko nga eh. Sabi ko, yun lang ba kako ang rason mo? Kaya mo iboboto si Sara maging pangulo dahil dyan sa pagtanaw mo ng utang na loob? Eh, selfish ka. Makasarili ka. Iboto mo yung tao kung alam mo na kwalipikado, kung alam mo na magagampanan niya yung pagiging pangulo ng maayos. Hindi yung sa pagtanaw ng utang na loob. Di ba? Kaya nasasabi natin na itong mga military, marami dyan kayang suhulan ni Duterte. Nangyari na noon, noong panahon ni Duterte. Di ba itong mga retired na ito? Marami siyang nakuha on his side. Kalansing ng pera.
So yun po. Yun po yung topic natin ngayon na ito nga, gusto nilang ipasubo si Bongbong Marcos sa pang-uudyok ng pagpapalit ng gobyerno, gawing revolutionary government na mas madaling ikudita ang Pangulo. Diba? Kung ano-ano na lang po na, ano-ano na lang na mga para-paraan ang ginagawa nila para lang mapatalsik ang Pangulo. Diba? Grabe. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po and enjoy your Sunday mga kababayan. Happy, happy Sunday. And thank you for watching. Bye.